Maligayang pagdating sa ating tahanan ng dilim. Dito sa ating channel, ibabahagi ko sa inyo ang mga kwentong katatakutan, mga totoong karanasan ng mga taong hindi inaasahang nakatagpo ng mga nilalang mula sa kabilang mundo. Kung mahilig ka sa mga kwento ng multo, mga kaluluwang hindi matahimik, at mga pook na pinamumugaran ng hiwaga, narito ka na sa tamang lugar. Kaya't maghanda ka na, patayin ang ilaw at sumama sa akin. Dahil ngayong gabi, dadalhin kita sa isa sa mga karanasang hindi malilimutan, ang Haunted Paupahan sa Tagaytay. Ako si Chichi at ngayong gabi, ihahandog ko sa inyo ang isang kwento, isang tunay na pangyayari, isang bangungot na naranasan ko mismo sa isang paupahan sa Tagaytay. Balik tayo sa taong dalawang libo labing walo. Fresh grad ako noon. Sabik akong magsimula ng bagong buhay, malayo sa Maynila. Kaya naisip ko, Tagaytay, malamig, tahimik, perpekto. Kaya naman, naghanap ako ng paupahan online. Alam nyo naman, budget is life. Tapos, boom! Nakita ko ang isang apartment. Super mura! Parang too good to be true. Agad kong tinawagan si Aling Lusing, ang may-ari. Mabait naman ang matanda, kaya pinuntahan ko agad ang lugar kinabukasan. Medyo luma nga, pero malinis naman. Tatlong kwarto, maliit na kusina, banyo, okay na okay na sa akin.
<laughs> Abay iha, swerte ka. Kasi yung mga dating umuupa dito, hindi na tatagal.
Sabi ni Aling Lusing. Medyo nagtaka ako pero hindi ko masyadong pinansin. Baka choosy lang ang mga dating tenant. Desperada na kasi ako, kailangan ko ng matitirhan. Kaya, deal! Bayad agad ng deposito.
Unang linggo, chill lang. Enjoy ko ang bagong paupahan ko. Pero hindi nagtagal, nagsimula na akong makaramdam ng kakaiba. Madalas akong nagigising sa madaling araw dahil sa mga kaluskos. Parang may naglalakad sa labas ng kwarto ko. Eh, ako lang naman mag-isa doon, sabi ko sa sarili ko.
Chichi, relax. Baka daga lang yan.
Pero deep inside, kinakabahan na ako. Isang gabi naghuhugas ako ng pinggan. Tahimik lang. Nung natapos ako at papunta sa lamesa, may biglang bumagsak lahat ng plato sa lababo. Nagulat ako, syempre. Tiningnan ko ang paligid. Walang tao. Kinilabutan talaga ako. Sabi ko, pagod lang siguro ako. Guni-guni lang. Isang gabi, hindi ako makatulog. Sobrang ingay sa labas. Malakas ang hangin tapos parang may bumubulong. Hindi ko maintindihan ang sinasabi. Kaya bumaba ako para magtimpla ng kape. Pagbaba ko sa kusina, doon ko nakita ang pinaka nakakatakot na imahe sa buhay ko. May babae nakatayo sa may bintana. Nakatalikod siya sa akin pero alam kong mahaba ang buhok niya at nakaputi siya. Hindi ko makita ang mukha niya. Madilim. Paralisado ako sa takot. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makapagsalita. Nakatayo lang ako doon, nakatingin sa kanya. Tapos, lumingon siya ng dahan-dahan. Nakita ko ang mukha niya. Maputla, maitim na mga mata, at isang nakakatakot na ngiti. Sumigaw ako ng malakas at tumakbo pabalik sa kwarto ko.
Kinabukasan, kinausap ko si Aling Lusing. Kinuwento ko lahat. Hindi siya nagulat. Sabi niya, may multo nga raw sa paupahan. Babae. Pinatay doon dati.
Naku, iha. Matagal na naming alam na may kababalaghan dyan. May babae na namatay dyan noong dekada setenta. Biktima siya ng karahasan.
Sinubukan na raw nilang ipabless ang lugar, pero hindi pa rin umaalis ang multo. Galit daw siya sa mga nakatira doon. Hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Pero hindi ko na kayang manatili pa sa paupahang yon. Napagdesisyunan kong umalis. Nagpaalam ako kay Aling Lusing at naghanap ng ibang matitirhan. Hindi ko na binalikan ang lugar na yon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang nangyari sa akin sa Tagaytay. Naniniwala na ako sa mga multo. At alam kong hindi ako nag-iisa sa karanasan ko. Magandang gabi. Ako si Clarice. Ngayong gabi ay isasalaysay ko ang isang karanasan na hinding-hindi ko malilimutan. Isang gabing puno ng takot at hiwaga. Ito ang kwento ng isang paupahan sa Tagaytay na sa unang tingin ay ordinaryo, pero kalaunan ay napatunayan naming kinaroroonan ng mga kaluluwang hindi matahimik. Kung handa na kayo, samahan niyo ako sa kwento ko ng haunted paupahan sa Tagaytay. Isa akong simpleng empleyado sa Maynila. Noong taong dalawang libo't labing siyam, inimbitahan ako ng kaibigan kong si Maris na magbakasyon sa Tagaytay.
Clarice, tara naman sa weekend. May alam akong paupahan doon. Mura lang. Tapos malapit sa Taal. Para makapag-unwind tayo kahit sandali.
Sabi niya sa akin sa telepono. Hindi na ako nagdalawang isip. Sa dami ng stress sa trabaho, ang lamig ng Tagaytay at ang amoy ng kape ay parang sagot sa lahat ng pagod ko.
Pero hindi ko alam na ang simpleng paanyayang iyon ang magiging simula ng bangungot na tatatak sa buhay ko. Kasama namin sina Lynette at Jonah, mga matagal na naming kaibigan. Habang nasa biyahe, masaya kaming nagbibiruan.
Grabe, ang lamig siguro doon, no? Excited na akong magkape habang nakatingin sa Taal.
Sabi ni Jonah. Pagdating namin sa Tagaytay bandang alas singko ng hapon, sinalubong kami ng malamig na hangin at makapal na hamog. Ang paupahan ay isang lumang bahay na may dalawang palapag, gawa sa kahoy at may balkonahing kita ang paligid. Maganda sana kung hindi lang sa kakaibang bigat ng enerhiya na agad kong naramdaman pagkababa namin ng sasakyan. Para bang may mga matang nakamasid sa amin mula sa loob ng bahay.
Uy, ang ganda oh!
Sabi ni Lynette habang pinipicturan ang labas. Pero ako, nanahimik. At sa loob-loob ko, may boses na nagsasabing, "Huwag kang pumasok." Pagsapit ng gabi, nag-ayos kami ng gamit at naglatag ng pagkain sa maliit na mesa sa kusina. Tila normal naman ang lahat. Pero habang kumakain, napansin ko ang isang lumang orasan sa dingding. Hindi ito gumagana, pero naririnig ko ang tiktak na parang galing mismo doon.
Guys, naririnig niyo ba yon? Ha? Ano?
Sagot ni Maris. Tahimik ako. Baka ako lang. Pero sa bawat kagat ko ng tinapay, lumalakas ang tiktak. Kinagabihan, nagpasya kaming matulog sa isang kwarto sa itaas. Malamig at tahimik ang paligid. Pero sa kalagitnaan ng gabi, nagising ako sa ingay ng mga yapak mula sa baba. Siguro si Jonah naihi, bulong ko sa isip. Pero nang silipin ko ang kama sa tabi ko, mahimbing na natutulog si Jonah. At doon na ako kinilabutan. Kinabukasan, maaga akong nagising. Habang nagkakape ako sa balkonahe, napansin ko ang isang babae sa bintana ng kabilang silid. Nakasilip lang siya. Maputla ang balat, mahaba ang buhok, at tila nakaputi.
Agad kong tinawag si Maris.
Hoy, may nakatira ba dito maliban sa atin?
<laughs> Wala ah, tayo lang ang nagrenta.
Nagkatinginan lang kami. Pagbalik ko ng tingin sa bintana, wala na ang babae. Pero ramdam ko, nakatingin pa rin siya. Sa sumunod na gabi, nagsimula ang mga bulong. Mula sa kisame, mula sa dingding, mula sa sahig.
Umalis na kayo. Huwag kayong manatili dito.
Nagising si Lynette at natakot.
Clarice, naririnig mo ba? May mga boses.
Ah, walang mga boses. <laughs> Baka guni-guni lang natin.
Habang yakap ko siya. Pero sa sarili ko, alam kong hindi yon guni-guni. At sa dilim ng kuwarto, may anino akong nakikitang dumadaan sa pader. Kinabukasan, nagpunta ako sa may-ari ng paupahan, isang matandang babae.
Nanay, may nakikita po kaming kakaiba dito. May babae sa bintana. May mga boses.
Tumingin siya sa akin at tila natigilan.
Hindi ko na sana sasabihin. Pero maraming taon na ang nakalipas. May pamilyang nakatira dito. Isang babae ang nagpakamatay sa kwartong tinutulugan ninyo. Mula noon, hindi na siya umalis.
Nanlamig ako. Lahat ng balahibo ko'y nagtindigan. Sa huling gabi namin, nagpasya kaming mag-empake. Pero bago pa kami makalabas, namatay ang lahat ng ilaw at sabay-sabay na nagsara ang mga pinto. At doon namin nakita ang babae. Nakaputi, duguan ang leeg, nakalutang sa hangin.
Umalis na kayo!
Tumakbo kami palabas. Hindi na namin alintana ang mga gamit. Basta makalayo lang. At mula noon, hindi ko na muling binalikan ang Tagaytay. Marami ang nagtatanong sa akin kung bakit hindi na ako sumasama sa mga out-of-town trips. At ang sagot ko, simple lang.
Hindi ko na hahayaang muling madala ako sa isang bahay na hindi para sa mga buhay. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa mga kaibigan niyong mahilig sa horror. Hanggang sa susunod na kwento ng kababalaghan.